Mga bata, naghuhugas ba kayo ng mga plato pagkatapos niyo kumain? Alam niyo na ba ang tamang pagkakasunod-sunod sa paghuhugas ng pinaglutuan at pinagkainan? Magandang araw! Ako nga pala si Shay Gabriel Gonzalez mula sa Baitang Apat, Pangkat, Quezon. Alam niyo na ba ang tamang pagkakasunod-sunod sa paghuhugas ng pinaglutuan at pinagkainan? Kung hindi pa, tara! Ipapakita ko sa inyo! Pagsamasamahin ang mga natirang pagkain sa plato at itapon ito sa basurahan. O kung maaari pa itong kainin, ipakain ito sa alagang hayop. Susunod na hakbang, banlawan o hugasan upang matanggal o lumambot ang mga mugmog na tira sa mga hugasin. At narito ang tamang pagkakasunod-sunod sa paghuhugas ng pinagkainan at ng pinaglutuan. Una, baso o tasa, kubyertos o mga kutsara o tinidor, platito, plato, mangkok, sandok o syanse, kawali, kaldero o kaserola. Susunod na hakbang ay ang pagsasabon ng mga hugasin upang luminis. Gamit ang sponge, lagyan ng sabon o dishwashing liquid. Matapos sabunan ang mga hugasin, ito ay banlawan. At panghuling hakbang, ilagay ito sa patilaan o sa dish rack upang matuyo.
Tapos na mga bata! Pero syempre, huwag kalimutan na linisan din ang lababo matapos maghugas. Gamit ang scrub, lagyan ng sabon, at syempre, tuyuin ito gamit ng basahan. At ayan ang mga tamang paghuhugas at tamang pagkakasunod-sunod. Sana may natutunan kayo mga bata. Paalam!